Hello, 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 hello.
Sino pang Ama,
Magandang hapon po sa ating lahat mga idol, ano? Sa hapon po ito mga idol ay sinubukan ko pong makapasyal dito sa karatig lugar namin.
paano tanggapin?
Ayan mga idol, pumasyal pa ako dito kasi pansamantalang tumitigil po yung hanging habagat. Medyo maganda na yung panahon, maliwalas yung panahon mga idol. Maganda na pasyalan dito sa tabi ng dagat.
Naririto Ama, Ama,
Ayan mga idol, oh. Tingnan nyo yung paligid dito sa karatig lugar namin to mga idol. Libre lang dito pumasok yan, oh. Maliwalas na yung panahon, maganda yung beach dito mga idol.
akin.
Dito lamang po yan matatagpuan sa Camotes Island, Cebu mga idol. Ayan, pwede kayo magdala ng pamilya ninyo dito.
Sino pang Ama,
Dito kayo ay mag-inihaw kayo dito, isda, o kaya tinula, o kaya kinilaw.
paano tanggapin?
Banding na sa mga pamilya. Ayan, pwede ito mga idol. Magandang lugar ito, perfect ito sa outing. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Kung gusto nyo pumunta dito,